May mga nalabas din bang ads dyan sa cellphone nyo? Habang nagsa-cellphone tayo o habang nagpa-Facebook tayo, biglang nalabas yung mga ads na yan?
Ganito ba rin yung cellphone nyo? Pag nagbubukas kayo ng app ay biglang nalabas naman tong ads? Ganito lang yung gagawin nyo, punta lang kayo sa setting ng cellphone nyo. Sa setting ng cellphone nyo ay makikita kayong privacy. Sa privacy ay may makikita naman kayong advanced. Click nyo lang yon hanggang sa makarating kayo dito sa ads. So pipindutin naman natin yung ads. May makikita nga kayo ditong reset, delete, enable. So i-delete lang natin yon. I-click nyo lang yung delete. Pagkatapos naman ma-delete ay punta naman tayo dito ulit sa ating settings. Tapos pindutin natin yung other wireless connection. Hahanapin nyo sa pinakababa yung private DNS. I-click natin yung private DNS. Tapos makikita nyo to, off, auto at designated. Ilalagay lang siya natin sa designated. Tapos sa baba ng designated ay may ilalagay tayo na dns.adguard.com. Tapos isi-save lang natin yon. Minsan makikita nyo may ads pa rin. Siyempre pupunta tayo dito sa iba. Punta naman po tayo dito sa Chrome. Tapos ang gagawin natin dito ay syempre lilinisin muna natin to. Bubuksan nyo nga lang at pupunta kayo dun sa tatlong dot. Tapos i-clear nyo lang po lahat ng mga tabs na naka-open. Pag na-clear na lahat ay punta ulit kayo sa tatlong dot at pindutin nyo yung all sites. Pag napindot nyo na ay eto may makikita nga tayo dito ang clear browsing. So i-delete lang natin yan. Itong ginagawa ko ay nililinis lang muna natin yung ating Chrome. Nangyayari kasi pag nalabas yung ads, minsan yung mga nabubuksan natin links or di kaya mga ini-install na apps. Ayan, delete lang natin isa-isa. Kung napakarami naman yan, ay pwede nyo naman i-delete all. Ang gagawin nyo lang ay pindutin nyo lang yung all time na yan at i-clear nyo lang lahat. Ayan, minsan may matitira pa yan. Pindutin nyo lang at i-delete nyo lang uli. Kung may lalabas pa rin na ads, ay ito naman yung gawin nyo. Ayan, itinuro ko na talaga to lahat para talaga mawala na yung ads dyan sa mga cellphone nyo. Kung hindi gumana sa inyo yung isa, ay ito naman yung gawin nyo. Punta kayo dito sa setting at pindutin nyo yung additional setting. Tapos pindutin mo naman itong process manager. Ayan, pagka-click nyo nga ng process manager ay may makikita kayong third party at saka itong ating system app. Ang gagawin nga lang dyan natin ay i-deep clean up lang natin. I-click mo lang yung bilog na yan na may square sa loob. Ayan, lalabas na itong ating end all process. Parehas mo silang pipindutin ha, itong system app at saka third party app. Same lang din ang gagawin mo dito sa third party, e-end all process lang siya. Ayan lang naman yung ginawa ko. Antayin mo lang ng mga ilang minutes o ilang oras, mawawala din yung ads na yan. O kung gusto mo, i-restart mo na lang. Ito na siya, wala na talaga ang ads kahit anong gawin ko dito.
So, ayun lang naman yung ginawa ko. Sana makatulong.